Sinong nagsabing happy wife, happy life kapag nagka-business kayo? Eh paano kung late siya mag-deliver? Tapos ikaw naman, mali ang costing. Ayon, away na. Pero teka, may natutunan din kami. Hindi kailangang laging may tampuhan. Sa video na ito, isi-share natin ang tatlong diskarte para hindi kayo maging ex-partner in business and in life. I'm Marissa Martinez at kasama ko ang asawa ko sa maraming diskarte sa negosyo. Iba-iba man ang hawak namin na mga roles or gawain, iisa ang aming goal: maitaguyod ang pamilya sa marangal na paraan. Pero bago natin pag-usapan yung tatlong tips, isi-share ko muna sa inyo ang isang malaking desisyon na nagawa namin na muntik nang sirain ang lahat. Nagsimula ito ng imungkahi ng asawa ko na bumili kami ng isang 10-wheeler truck na isang surplus at magmumula ito sa Subic. Hindi ito yung nauna kong kwento na flatbed truck. Actually, ito ay pangalawang truck. At lagpas 1 milyon ang halaga. Ako, hindi ako sang-ayon. Sabi ko, kulang yung cash flow natin. Kung bibili tayo ng truck, hindi lang yon yung gastos. Kailangan pa ng kapital para sa pagsisimula ng bagong venture. Kasi nga mag-a-add kami ng additional line at magdadagdag kami ng construction materials tulad ng semento. Pero ramdam ko na desidido na siya. Nasabi niya sa akin na humina ang kanyang aggregates business. Dahil na rin siguro sa saturated na ito, dumami na rin yung kompetensya. Kaya nagdesisyon siya na why not itry natin na sumubok ng iba. Ngayon nga, binili namin yung truck, pero loan. And of course, ang epekto nito, nadagdagan yung aming obligasyon. Noong una, okay naman. Maraming mga customers din at may kita. Pero dumating yung realidad at hindi na siya sapat. Malaki yung gastos sa maintenance niya, kada biyahe, minsan nasisiraan sa daan, at hindi rin ganun kabilis yung balik. Ito yung naging problema. Unti-unting naging pabigat yung desisyon na yon. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko naman masisi talaga yung asawa ko. Nakikita mo kasi siya na, ayon, kahit mapuyatan siya, lalo na kapag may mga purchases sila, minsan nga, nababalitaan mo, nasiraan pa sila sa daan. Nagbiyahe sila isang araw, babalik sila mga kinabukasan na ng hapon. Tapos ikukwento sa akin, nasiraan sila sa daan, nagpa-rescue sila. Yun yung mga experience niya doon sa mga biyahe niya dati. At ang pangalawa, parte rin ako sa naging desisyon na yon. Dapat, naging firm ako sa desisyon ko. At of course, alam ko naman na ayaw niyang mangyari yung mga ito. Kaya instead na balikan at magkaroon ng blame game, mas pinili namin na unawain yung sitwasyon naming dalawa. Minsan nagtatawanan na rin lang kami, <laughs> bakit namin yung nagawa. Pero Move on. Dito namin na-realize na hindi ito tungkol sa kung sino yung tama, kundi paano tayo babangon, paano tayo magtutulungan para bumangon. Nag-usap kami. Of course, tinanggap namin na pareho kami na nagkamali. At hinding-hindi mawawala na doon ka talaga kukuha ng lakas sa Panginoon. Hindi tama yung sinabi nila na prayer is one of our weapon during this time. So, nagplano kami ulit. Of course, lalo naming hinigpitan ang budget. Wala munang luho. Kung dati, gusto naming bumiyahe, pass muna, lalo na pag hindi importante. Kung ano lang yung kailangan, yun muna yung gagastusan. At eto, we come into terms na pagdesisyonan namin na it's about time to give up ulit yung truck. Oo, masakit. Pero mas masakit pag pinilit na hindi na namin kaya. Mas pinili ulit namin na ituon ang aming enerhiya or energy sa mga nagbibigay sa amin ng cash flow. Ayan, napahaba tuloy yung kwento ko. So, punta na tayo sa 3 real talk tips kung paano natin i-handle yung ganong desisyon or ganong pagkakamali sa ating buhay, mag-asawa at magkasosyo sa negosyo. Una, huwag mag-usap kapag mainit pa ang inyong ulo. Mag-meeting, huwag mag-away. Actually, hindi natin ito maiiwasan. Pero kailangan natin mag-decide, kailangan natin gawin. Hindi lahat ng pag-uusap sa negosyo ay sa hapagkainan or sa pagtulog. Sa totoo lang, hindi mo talaga siya mapaghiwalay, ano. Pero find time kapag medyo okay na, kalmado na kayong dalawa, doon na kayo mag-usap. Yes, minsan sa amin, hindi muna namin pinag-uusapan. Nung una, sinasabi nila na hindi kami natutulog. Huwag kayong matulog pag hindi nyo napag-usapan ang problema. Minsan, sa amin naman, iba. We calm down ourselves first. Of course, may kanya-kanya kasi kaming obligasyon. Minsan, hindi mo agad-agad na pag-uusapan right away. Kasi ang lakas ng emosyon, lalo sa babae. Sa kanya, mas okay. So, sa kanya kasi, very, marami siyang ginagawa. So, throughout the day, pagbalik niya, okay na siya. Ako <laughs> yung iba. Pero, mahirap man nga naman gawin na we calm first ourselves. Siguro throughout the day, hindi muna kami magkikita. Ayoko siyang <laughs> parang gano'n, no, pag talagang seryoso. And then, kapag kalmado na kayo, doon kayo mas mag-usap at take the courage to open up kung ano yung pagkakamali nyo, ano bang nangyari kasi, pag-usapan nyo. Tandaan lang natin, hindi pwedeng asawa mode kapag business mode.
Dapat malinaw kung kailan kayo partners sa negosyo at kailan kayo mag-asawa. Pangalawa, tandaan nyo na may kanya-kanya kayong galing. Hindi kailangang pareho ang inyong style. Minsan, nagkakainisan kayo dahil magkaiba kayo ng approach sa negosyo. So, sa diskarte namin, tinatanggap na namin na iba-iba kami ng diskarte. Ako kasi mas bookish. Nagko-consult ako sa research, mga ganon. Yung asawa ko, more on action. Kaya, sa tingin ko, nagko-complement kami. Kasi kapag ako more on theory, si asawa ko yung gumagawa ng action, nag-i-implement. Doon namin nakikita kung ano talaga yung mas gumagana. Yung term doon, dapat mag-complement. Dito, dapat tanggapin na hindi natin kaaway ang ating mga asawa sa negosyo. Tayo ay team. Dito, mas magiging magaan kahit magkaiba kayo ng atake. Pangatlo, of course, i-prioritize ang relasyon ninyo. Hindi lang yung kita. Pwedeng kumita ang negosyo, pero malugi yung relasyon nyo kung hindi nyo alagaan. Of course, yung diskarte natin dyan, bakit ba namin ginawa yung business para rin naman sa aming pamilya, sa aming dalawa? So, mas matimbang yung aming relasyon na mag-asawa. Ayan, siguraduhin nyo rin na meron kayong moment na dalawa. Hindi parati busy. Kahit simpleng kape lang sa after break, ganon, at magkwentuhan. Ang negosyo ay negosyo. Pero, tandaan, ang asawa mo pa rin ang kasama mo sa hirap at ginhawa. Naniniwala ako na kung pareho kayong may negosyo, dapat partner kayo sa vision, hindi sa competition. Magkaibang role, pero parehong may saysay. Ang tunay na kalaban, comparison at pride. Pag pumasok yan, magkakahiwalay ang iyong landas. Pero kung teamwork ang mindset, kahit anong bagyo, kakayanin. Kung gusto mo ng community na may suporta, real talk tulad nito, join us sa KaHomebiz. Dito, hindi ka nag-iisa sa business journey mo. Hindi kailangan maging perfect ang setup niyong dalawang mag-asawa sa negosyo. Pero kung willing kayong magtulungan at may tiwala sa isa't isa, mas malayo ang inyong mararating. Kung nakarelate ka sa kwento namin, comment below, teamwork versus competition. Don't forget to like and subscribe our channel, KaHomebiz. And pakishare na rin sa mga fellow negosyante na pareho tayong nagnenegosyo as husband and wife. Tandaan, mas masaya magnegosyo kapag kasama mo ang partner mo sa buhay.